So ayun, what's up mga kadabs, bali may project tayo ngayon. Uh, itong project natin to is para sa bahay natin sa Masbate, para sa ating magulang. Since yung ating magulang umuwi doon, tsaka nagtinda, nagtindahan siya, bali nagre-request siya kung pwede raw uh, pilihan siya or gawan siya ng piso wifi. Kasi sa alam naman natin yung piso wifi ay common na kinakabit yan sa may mga tindahan store para uh, pag may bibili at makikita agad nila na may piso wifi ka doon, madali na sila maghulog, or kung sa madaling salita ay kapara endorsement mo na din pag doon ka naglagay ng piso wifi sa tindahan mismo. Uh, so yun, ang ginawa ko ay naghanap ako online ng bagong piso wifi. Uh, nakikita ko kasi doon uh, nasa nine K or seven K, pero uh, Microtech yung gamit nilang uh, pinaka module, hindi Orange Pi or Raspberry Pi. So ang ginawa ko ay bumili ako ng second hand sa online marketplace uh, ng uh, Facebook. So ayan siya ang nabili natin sa halagang four five. Yan na yung kasama niya. Uh, bali isa-isahin ko yung kasama niya. Magsisimula tayo sa E P niya. Ito yung E P niya, T P-Link na ma T P-Link na Omada E E P na one ten. Yan siya. Sa karamihan naman nito na makakapanood, alam ko may idea na kayo nito. At marami nang nagbibideo nito. So ito isisingit lang natin sa video natin para may ma-upload din tayo. At saka para dun sa magka-idea sa bibili ng second hand. So ito ang kasama niya, ulitin ko lang, ay T P-Link E P niya na outdoor antenna. Tapos ito new Wi-Fi na router na may support siya ng two point four gigahertz tsaka five G. Tapos may U S B internet as power. So ito yung pinaka ano niya, new Wi-Fi. Tapos itong cage, itong kin pinaka ano ko doon kasi ito important to. Itong cage na to para pag dineploy natin ta, ta sa ating tindahan, kung nasa labas man siya ng store, uh, protective siya or protected. May lock pa dito, pwedeng lagyan ng lock. Tapos i-wall lang natin sa dingding na concrete. Tapos ito yung pinaka piso wifi niya or piso wifi box niya. Ganyan yung hitsura niya.
Tapos may mga wire na din siya na cat six na wire. Uh, nasa four pieces to. Yung isa is around twenty meters, ten meters, five meters, tapos merong three meters and one meters. So ito din, balik tayo dito sa box. Ang kasama nitong box na to, sa Piso WiFi box na to, ay itong uh, universal, universal coin slot. Pero papalitan na din natin to, tsaka itong lock. Okay pa naman tong lock, tsaka itong universal. Kaya lang namimili, namimili na siya ng coins. Na-try ko na siya. Tapos yan. Nabili natin siya ng four five. Tapos ang kasama niya sa loob is ito uh, Raspberry Pi, tsaka yung module na built-in na power supply sa ating uh, Raspberry Pi na hindi na natin nang kailangan ng D C buck converter. Yung, kasi yung supply ng ating Raspberry Pi is five volts. Tapos yung ating pinaka power supply is itong power supply, twelve volts. So hindi na natin kailangan ng step down converter or kung ano mang tawag sa module na yun para mag-convert from twelve volts to five volts. So ito na yung ano, may kasama na siya. Good thing dito is meron siyang pinaka-processor fan. Yan. Kung sa computer, since sa computer tayo nagtatrabaho, processor fan tawag natin dito. Ito, parang processor fan ng board nung tong Raspberry Pi. So yan. Tapos yung S D card na sixteen gig, may kasama na to. Pinaka ano na to, one set na to. Tapos itong U S B na three point zero na from, from U S B to network. To U S B to network converter. Tapos itong D C, D C motor fan. Siyempre para pinaka-exhaust natin. Good thing nito ay may ilaw to. May L E D lights to na R G B. Tapos itong five amp na uh, power bricks. Power bricks lang yung tawag nito kasi power, su-, power supply siya, pero power bricks sa centralized power supply kung kasama yung box niya. Tsaka matatawag na centralized kasi mayroong yung parang may mga ilaw na nakacentralize yung ating twelve volts. So tsaka yon outlet na tatlo. Tapos yung pinaka P O E supply ng ating T P-Link. Ito.
Yan. Ito yung pinaka-supply. Tapos ito yung sa three point zero LAN natin. Yan. three point zero U S B to LAN, gigabit line LAN. So ang gagawin ko dito is uh, magpapalit ako ng universal coin slot. Ito. Para magmukha din siyang bago. Ito siya. Kasi makikita nyo dito, ayan o, parang corroded. Pero hindi kalawang yan. Parang gasgas na sa tagal. Sa tagal na nito. Tapos ito rin kalawang na. Oh. Kaya papalitan natin ng lock. Para magmukha talaga siyang brand new. Tapos ito i-re-repaint natin to. Itong cage na to, metal cage niya. Ito talagang ano kasi magkano din magpagawa nito, around yung iba nagsumisingil ng one five kasi customize siya eh. Pinaka makukuha mo nito na pinakamura is eight hundred. Kasi siyempre customized made. So yun, ah, kumuha ko ng second hand kasi ang sa akin naman ay yung license nung PisoPi. Kasi PisoPi yung pinaka-software niya dito, pinaka-O S. Uh, bumili din ako ng PisoPi sa YouTuber din na hindi ko na babanggitin ang pangalan. Uh, respect na lang or sa susunod na lang siguro. Tapos ito, yun nga, uh, orange, uh, PisoPi license yung kinuha natin na nine hundred pesos na standard, uh, lifetime na yun. Tapos nakapangalan na sa atin. Tapos yung dati kasi, ito kasi sobrang alikabok nung binili ko siya. Yan, malikabok yan. Hindi ganyan itsura niya. Yan, malikabok yan. Pati itong pan. Sobrang alikabok niyan. Kaya nilinis na din natin yan. Tapos hindi natin mapagana. So ang ginawa ko, troubleshoot ko siya. Tapos to be honest, nanood-nood din ako ng mga YouTuber na nagpipiso Pi talaga. Yung mga line talaga nila is sa PisoPi talaga. Uh, nagtingin-tingin ako kung paano i-troubleshoot at paano i-repair yung ganyang uh, pamamaraan ng pag-repair sa PisoPi. So yun. Uh, good thing nakuha na natin at na-repair na natin siya. So yun lang. Uh, hindi ko napapahabain itong video na to. At i-install lang ko kasi siya nito. Eh, siguro sa following video na lang.
Para hindi na mahaba. So share ko, share ko lang to mga kadabs. Ang point ko dito is pwede naman tayo kumuha ng second hand para makamura tayo. Uh, bali, ang bili ko dito is four five. Pag bumili ka kasi ng brand new is nasa around nine thousand. Pero hindi ka pa sure kung yung license ng pinaka-system niya or software ay lifetime na ba, or kung sa una lang may license tapos biglang makukurap or hindi nagagana ang unit mo. Kaya dun sa mga bibili, uh, mag-review muna kayo ng buy, uh, seller, tapos tingnan nyo yung mga legit seller. So yun lang mapapayo ko mga kalab. So thank you for watching and bye bye.